Sa layuning pagtibay ng ugnayan ng bawat pamilya, matagumpay na isinagawa ang Area one Family Camp sa Pasuquin, Ilocos Norte. Sa tatlong araw na pagsasama-sama, naranasan ng mga pamilya ang healing, restoration at pag-asa na nagbibigay buhay sa bawat tahanan. Para sa kwentong ito, narito si Princess Dianne Tabaco.
Isang natatanging pagtitipon ang ginanap ng Northern Luzon Mission noong Oktubre seventeen hanggang nineteen, taong twenty twenty-five. Ito ay isang family camp na may temang Home, a Place of Healing and Restoration, na ginanap sa Ilocos Norte Agricultural College.
Ito ay pinangunahan ng ating ginagalang na Family Ministries Director na si Ma'am Lolit Agdeppa. Kasama ang ating Area one Chairman Senior Pastor na si Pastor Alfredo de la Torre at ang mga katuwang na pastor mula sa buong Area one ng Ilocos Norte.
Itong programa, itong Family Camp sa Area one ay nabuo upang ang bawat pamilya ay magkaroon ng karanasan ng pag-rekindle ng relasyon sa isa't isa. Isa pa ay upang maibalik kung ano yung sweetness ng mga mag-asawa nung una pa silang nagkita, nung bago pa silang kasal.
In need na talaga ang uh, Area one na magkaroon ng family camp. Kaya ang ginawa namin, nag-meeting ang mga officers ng Family Ministries, uh, Federation officers. Ang ginawa na para mapabilis, binigyan ako ng responsibility na magbuo ng committee. So ito, ito yung sekreto ng isang uh, kuan upang maging ito matagumpay ang isang parang ganito family camp na uh, i-organize yung uh, bawat committee na sila makatulong-tulong upang ito ay maihanda kahit na maiksi lang yung panahon.
Kasama rin natin sa pagdiriwang na ito ang mga espesyal na bisita mula sa Northern Luzon Mission. Sila sina Pastor Oliver De Vera, ang Executive Secretary, at Engineer Samuel T. Antonio, ang Family Ministries Advocate mula sa Pasay.
Sa camp meeting na ito, na-emphasize that the camp is for us uh, to be close to the Creator through His creation. Siyempre, camping at malapit sa nature. Then A, adoration. P, A, uh, M is for mission.
Isa rin dito ang natatanging bahagi at matagumpay na idinaos ang affirmation of vows ng mga mag-asawa sa ating iglesia. Pinangunahan ni Pastor Erwin Agdeppa ang seremonya na dinaluhan ng mga kapatiran sa pananampalataya.
Tibayin natin ang relasyon natin sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating mga asawa. Ang relasyon din natin sa Panginoon. It's an expression of love, love to fellow men and love to God. And it can be summarized in this one, shall we, word or name, the person of Christ.
Christ, which means there, there should be a commitment, communication, humility, uh, there should be a responsibility, there should be an, uh, integrity, uh, selflessness, trust, and of course our time to our family and to God.
Muli, ang Area one Family Camp na ito ay naglalayong palakasin ang samahan ng pamilya at magbigay ng inspirasyon sa bawat isa. Ito ay isang pagkakataon para sa mga magulang at anak na magkasama-sama, maglaro at magtibay ng kanilang relasyon sa bawat isa at lalong-lalo na sa ating Panginoon.
Mula dito sa Ilocos Norte, ako si Princess Dianne Martinez Tabaco, naghahatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today H C N P News.